Taga saan kayo?
Alis na kami, sir.
Taga saan kayo? Taga saan kayo? Taga saan kayo? Picturean nyo rin, videoan nyo rin. Taga saan ka?
Kinukuha yung paninda, kinukuha yung paninda namin.
Taga saan ka, brother? Taga saan ka? Taga saan ka? Taga saan ka?
Kahit nagtitinda lang kami dito, wala kayong kasalanan. Hindi naman namin alam nung bawal dito.
Sir, kukunin na lang namin, sir.
Magkano puhunan namin dyan? Malaki yung puhunan namin dyan. Sige.
Kukunin na lang namin. City ordinance yan. Nakita kayo, punta kayo sa...
Sige, sige. Sige, kunin nyo lang yan. Basta, dito lang.
Balik ko sir doon kasi
Babalik na lang nga.
balik na namin sa
Sige, ligpitin niyo na. Ligpitin nyo na yung natitira. Ligpitin nyo na yan. Tanggalin nyo.
Bakit? Kasi puhunan namin dyan, 10,000, sir, wag naman kayo ganyan kasi
Picture namin. O, titikita kita. Pumunta ka ng opisina. May ID ba kayong dala?
City Hall. Kasi illegal yan.
Tikitan na lang kayo doon. Ha? Tikitan na lang. Punta ka na lang doon. Tikitan na lang, ha?
magkano puhunan namin dyan? 5,000, 10,000 puhunan namin dyan. Ligpit, ligpit na lang natin, ligpit.
Ikaw, huwag kang arrogante, ha? Gusto mo ipakulong kita?
Hindi, ililigpit lang namin to, sir.
O, huwag kang arrogante, ha?
Ano na lang namin, sir.
Ililigpit na lang namin.
Ligpitin nyo na.
Sir, bawal na. Kasi sila, sir,
Ligpitin nyo na yan. Pipicture namin wala kayo. Tanggalin nyo yan dyan. Arrogante ka. Taga City Hall. Taga saan kayo?
alis na kami, sir.
Taga saan kayo? Taga saan kayo? Taga saan kayo? Picturean nyo rin, videoan nyo rin. Taga saan ka?
Kinukuha yung paninda, kinukuha yung paninda namin.
Taga saan ka, brother? Taga saan ka? Taga saan ka? Taga saan ka?
Kahit nagtitinda lang kami dito, wala kayong kasalanan. Hindi naman namin alam nung bawal dito.
Sir, kukunin na lang namin, sir.
Magkano puhunan namin dyan? Malaki yung puhunan namin dyan. Sige.
Kukunin na lang namin. City ordinance yan. Nakita kayo, punta kayo sa...
Sige, sige. Sige, kunin nyo lang yan. Basta, dito lang.
Balik ko sir doon kasi
Babalik na lang nga.
balik na namin sa
Sige, ligpitin niyo na. Ligpitin nyo na yung natitira. Ligpitin nyo na yan. Tanggalin nyo.
Bakit? Kasi puhunan namin dyan, 10,000, sir, wag naman kayo ganyan kasi
Picture namin. O, titikita kita. Pumunta ka ng opisina. May ID ba kayong dala?
City Hall. Kasi illegal yan.
Tikitan na lang kayo doon. Ha? Tikitan na lang. Punta ka na lang doon. Tikitan na lang, ha?
magkano puhunan namin dyan? 5,000, 10,000 puhunan namin dyan.
Ligpit, ligpit na lang natin, ligpit.
Ikaw, huwag kang arrogante ha. Gusto mo ipakulong kita?
Hindi, ililigpit lang namin to, sir.
O, huwag kang arrogante ha.
Ano na lang namin, sir.
Nililigpit.
Ililigpit na lang namin.
Ligpitin nyo na.
Kasi sila sir ang
Ligpitin nyo na yan. Pipicture namin wala kayo. Tanggalin nyo yun dyan. Arrogante ka. Taga City Hall.